Another vlog. Okay, ang gagawin ko ngayon ay magpapalit ako ng thermostat ng L300 4D56. Ayan ito. So, mukhang mula pa kapag kabago, hindi ito nagpapalit kaya babaklasin ko siya. Okay, so may dalawa lang na tornilyo yan. Ito, natanggal ko na yung isa. Ito, halatang pinapasok siya ng tubig. Oh. Nagkaroon siya ng kalawang. Ito naman yung isa. Yan, so medyo masikip lang talaga pag L300. Yan, natanggal na. Okay, so babaklasin na natin. Yun. Yan. So, dito, kapag may problema pa ito, hindi yan nag-o-open. Okay? Pag kailangan niya magbukas, hindi siya nakakapagbukas. Lalo na sa ganito po, oh. Sira na talaga siya. So, buti na lang, bago ko siya mai-schedule ng long drive, kasama ito sa mga tiningnan ko. Kasi kagaya nito, sira na yung goma. Ayan, oh. Paano pa yung gagana? So, ayun. Papalitan ko na siya ng bago. Ayan, puro dumi. Kalawang na sa loob. Okay, so papalitan ko na siya ng bago. Okay, so yan. Tingnan natin kung malinis na nga siya. Okay. Yan. Malinis na ba siya? Yun. May mga tinga-tinga. Lilinisin din natin yan. Okay, so ito yung luma, may lawit. Ayan. Okay, so ito yung bago na gagamitin ko. Wala naman siyang nakalawit. So may problema talaga dito. Yan, so ilalagay ko na. Nilinis ko na to. Sa paglinis ito, kung may gasolina pwede. Pero pag walang gasolina, kahit sabong panlaba, nalilinisan din siya. Okay, so kakabit ko na siya. Okay, so nilalagyan natin siya ng sealant. Okay, so lagyan natin siya ng sealant. Yan. So, siguraduhin natin na hindi magkakaroon dito ng leak. Kasi pag nagkaroon ng leak yan, magbabawas ng tubig sa radiator yan. Kaya dapat silyado ito. Okay, so yan. Okay na. Nalagyan na natin. Okay, yan. So, sasalpak na natin.
Yan, so nasalpak na siya. Higpitan na lang natin. By the way, ang gamit dito 12, 12 mm. Okay, ang back wrench. Okay, medyo masikip kaya kailangan pandukot ang mga tools, hindi obra power tools dito. Okay, so okay na yung isa. Yan, so higpitan natin ito. Okay, so dalawa lang naman yung ano. Ito guys, pagka may problema talaga, malalaman mo yan eh. Sa takbo ng radiator. Dapat pag mainit, mainit na siya, yung takbo ng tubig sa radiator, malakas. Pero pagka ang mainit na tapos mahina ang takbo ng radiator, minsan hindi tumatakbo. Yan, medyo ingat ka dyan. Ito kaagad ang salarin nun. Kasi air trader yan. Bigla na lang nasisira yan sa daanan. Minsan, wala pang rescue. Walang ano. Hindi pa naman yan basta nagagawa ng paraan. Pwede naman. Kakauwi ka. Tanggalin mo. Makakauwi ka talaga. Tatanggalin mo lang siya. Pagka alam mong yun ang sira, tanggalin mo lang, makakauwi ka. Kakarating ka pa din. Okay, so, yan. Mahigpit na. Yan. Okay. Okay. Yan. Nakabit na natin. Nalinisan ko na rin. So, kung matyaga ka, kaya. Pero pag hindi ka matyaga, mahirapan ka. Kasi masapakasikip. Pero kung matyaga ka, lalo't lalo pag sasakyan mo, pwede mo talagang pagtiyagaan, magagawa mo siya. So, yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Paki-like lang po at paki-subscribe para lumago yung channel. Tsaka paki-click na rin ang notification bell para sa susunod na aking upload ay updated kayo. So, yun lang po. Maraming salamat. God bless.